Tignan mo, ma, ang ganda mo na dito, oh.
Ayan.
Oo, tignan mo, nasa outside world ka na kasi.
Naku, nasa labas. Pangit pala ako sa loob ng bahay.
Tignan mo, kumikinig. Huminto ka kasi muna.
Yan, yan. Ganun pa rin. <laughs>
Paano pag sinabi ng ibang tao na ang pangit naman niyang mag-ina na yan? Ano sa masasabi mo? Parang Baguio Feels yung suotan mo, baliktad pa.
Baliktad.
Oo, baliktad. Hayaan mo na, kunyari style.
Baliktad yung dati.
Mm-mm. Last Christmas, I gave you my heart. And the very...
Ba't may ganun, ano?
Ha?
Ba't may ganun?
Kasi nga yung mga kalapate. Ang daming kalapate. Ah, sarap ng init.
Sarap ng init. Oy.
Kaya nga. Ang ganda ng mga nyug, oh.
Oo.
Ang ganda sa side na to, no?
Pantay-pantay.
Oo. Kaya lang guys, may ahas dyan eh.
Ah?
Picture lang kita dito.
Sige.
Ah. Smile. Hindi naman, ma. Tigan mo, oh.
Huh?
Oh.
Huwag mo i-zoom.
<laughs> Tabi ka lang, tigan mo, tabi ka lang.
Nakakalata ng ano eh.
Hindi kaya.
Cellphone mo gamitin ko dyan. Ang ganda ko.
Ano? Ay, ma, may chico, oh.
Cellphone mo gamitin ko.
Tigan mo, may chico doon, oh.
Saan?
Ayun, nakikita mo ba?
Ay, oo nga.
Diba?
Oo, chico nga.
Ang galing, no?
Kaya lang, sa labas.
Nasa labas ng bakod, eh.
Hindi naman sa'yo yun.
<laughs> Wala pa. <laughs> Hindi kasi matiga mo. I-zoom mo kasi.
Huwag mo i-zoom. Kita nga, ayusin ko nga yung buhok ko.
<laughs> Punta kami ni Mama doon sa kinakainan naming buns. So, nasa outside world na kami ni Mama.
Daan na kami sa loob ng bahay ng kuya.
Lumabas na kami sa bahay ni Kuya. Ano ma?
Sabi ko, baka mataihan ako ng uwak.
Baka ma?
Mataihan ng uwak.
O, tiga mo ma, ang ganda mo na dito, oh.
Ayan.
Oo, tiga mo, nasa outside world ka na kasi.
Naku, nasa labas. Pangit pala ako sa loob ng bahay.
Tiga mo, kumikinig. Huminto ka kasi muna.
Yan, yan. Ganun pa rin. <laughs>
<laughs> Woo! Diyos ko, walang pinagbago pala. Pero ma, paano pag sinabi ng ibang tao na ang pangit naman niyang mag-ina na yan? Ano sa masasabi mo?
Oh, excuse me, bago siya magsalita ng pangit, eh, tignan niya muna yung sarili niya.
Oo.
Manalamin muna siya.
Oo. Eh, paano kung ano, maganda naman pala siya?
Bago. Wala akong pakialam sa ganda niya.
<laughs> Sabi mo, di sana all. <laughs> Ay, wow, sana all.
Maganda.
Oo. Ganda naman ng motor nun.
Saan?
Wala na, lumagpas na.
Wala na yung tindang isda dyan, oh.
Mama, gusto mo magpunta tayong Malleshwaram? May bus na dumadaan dito.
Ha?
Huwag na?
Ah,
Ayan o, bus o. Ayan, ayan, ayan.
sakay tayo?
Ito, ito. Ayan o.
Sakay tayo?
Saan tayo punta?
Saan ba?
Hindi, kung gusto mo lang ba?
Ah, malayo eh.
Malayo, no?
Oo, dyan na lang tayo.
Kaya nga.
Kasi lalayo pa natin yung sarili natin eh. Mayroon naman dyan.
Mapapagod lang tayo, no?
Pagod lang tayo.
Mm.
Tapos maamoy mo yung mga tao mga nakasabi.
May stress ka lang.
Stress lang ako. Imbes masasarapan ako, parang hindi na ako mabusog.
Kamusta ang India, ma?
Oo, napakasaya. Huwag mo lang maamoy yung ano,
Eh, <laughs> wag lang yung
yung katulad yung masasalubong ko.
<laughs> Sino? Si Kuya.
Ng merang klase yung bigote.
Yung suki ni Mama, guys, oh.
Tama, naka-smile na yan.
Naka-smile na siya. Suki ko to. Hi.
So, yung ano,
Oh, so nice, oh. Isto? Isto.
ಎಷ್ಟು ಬೇಕು madam?
Ha?
ಎಷ್ಟು ಬೇಕು?
Ha? Isto. Kilo, kg.
ಒಯ್ದ್ರಲ್ಲ ಅವ್ರಲ್ಲ.
Ha? Ah, no, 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 no.
Kilo 300, 440.
Oh. Eh, you said 300 na. Ah. <laughs> Yeah.
300! Ah, Oh.
440.
300 na.
480 होता.
Ayan.
एक पाव 120 कितना होता? 480 होता, 440 तुमको.
One half. Half.
One and half.
Ah, no, one.
500 grams.
Ah,
तो half KG, half KG 220 rupees.
500 grams. Yes. 200.
हाँ, 240 वो 240,
200.
Hey! Yay, yay, yay. <laughs>
240 होता, 250 ಇದೆ.
Later na.
No, no, no.
I eat them later. Ha?
Okay, ಪರವಾಗಿಲ್ಲ.
Okay.
Okay.
Na, ikaw na.
Okay. So, ito yung kinakainan ni Mamang Buns, guys. Ayan.
Welcome!
Wow. Anong order mo, ma? Anong order mo? Alin, buns? Ayun, may buns. Ano? Buns? Ilan? Dalawa lang? Di kasi natin kaya ubusin. Malaki kasi masyado, no? An order of, what's that? The round one? Yes. Yes. And tea, too. So, ayun yung gusto ni Mama, guys. Ayan. Tapos yung buns. Ang natural na mukha ni Mrs. Kharvi, guys.
Kain na tayo.
Ang ganda mo dyan, ah. Para kang turistang-turista. <laughs>
Hindi ba? <laughs>
Para ka talaga, ano, galing sa abroad. <laughs> Pumunta sa India.
Nanggutom.
Na yung mga outfitan mo, para kang alam mo yung sikat na artista.
<laughs> Sana all.
Yung ayaw magpakilala.
<laughs>
Kaya nagja-jacket.
Parang may tinatago ang 5-6. <laughs> Ang totoo, malamig.
Oo nga. Ang init.
Basta muna. Ba't sinalin mo dyan?
Ayaw ko kasi yung sumubo dyan eh.
Bakit?
Wala lang, hindi ko lang feel. Kasi sino-sino na yung uminom dyan eh.
Ay, hindi. Nainitan na yan. Nakadikit na yan eh.
Nililinis naman nila yan. Parang pakiramdam ko lang nahalikan ko yung huling uminom. <laughs> Pakiramdam ko kasi, nahalikan ko yung huling uminom. <laughs>
Ayaw mo rin pala.
Oh.
Ako, binabaliwala ko na lang kung ano yung tsura ng labi niya. <laughs>
<laughs> Hindi mo naman nakita eh.
Hindi ko alam kung sino uminom niyan.
Oo.
Tapos pala, binabanlawan lang ano.
<laughs> Ay, naku, mother.
Ang ganda mo dito na to.
Oh, ba't pinunasan mo ngayon? Marami ka ng tsaang nainom.
Ay, wala pa akong nainom.
Hindi, yung mga lumipas na araw ba?
Ah, yung lumipas na araw, nakalimutan ko, ngayon ko lang naalala na sabi mo, ano, kung sino-sinong nainom nito.
Oo. Tapos na kaming kumain. May tira pa si Mama.
Papabalot ko, take out.
Ang cute nung aso, guys, oh.
Cute ng aso, guys, oh. Ang cute talaga niya, oh. Hindi siya bumababa, pero wala siyang tali. Ang cute. Ang cute niya, oh. Nasa motor lang siya. At mukha siyang malinis. Ang cute mo naman, doggy. Super cutie, cutie.
और थोड़ा दो piece, एक piece.
Anong klaseng isda yan, ma?
Saan? Ayun o, tangigi.
Ayan ang dahilan, guys, kung bakit ayaw ko bumili ng isda dito. Kasi hindi na yan sariwa.
Ito, karpa. Oh, may hipon din siya, oh.
Hipon niya, hindi naman sariwa. Come.
Ha? Muna tayo dito.
Isa pa.
Ay, lamig-lamig. Ay, Diyos ko.
Tambay muna tayo.
Tambay muna tayo habang ano, naantay natin yung oras na pinapatay natin yung oras.
Oh, kasi pag umuwi tayo, tulog na naman tayo.
<laughs> Pag nandun ako sa bahay, pag nahanginan na naman ako, <laughs> pupunta na naman ako sa kwarto.
Narinig ko.
Mamaya, ihilik na naman ako. <coughs> Kaya tambay muna tayo dito.
Oo, dito muna tayo.
Hay.
Sarap dito maupo.
Sarap. Kung wala lang gwardiya, matulog na ako dito.
Pag nandito tayo, ang lamig, no?
Oo.
Pag nandito tayo sa loob, parang tayo nasa ibang mundo eh.
Kaya nga. Ay. Layo na nilakad namin, tunaw na yung dalawang <laughs> buns. <laughs>
Grabe ka naman, mother.
Ay. Yung paa ko parang namumuti sa lamig. Ano ba yan?
Tingin? Oo nga, no.
Oh.
Dapat naglo-lotion ka.
Ako, naubos na nga yung lotion ko. Tingnan mo.
Parang ano yung paa mo, lupa, tapos yung green yung ano,
Damo. <laughs>
patubong ano, patubong halaman.
Patubong ano, Bermuda. <laughs>
Kita ba yung pwede ba natin
Ha? Hindi eh.
Ay, hindi siguro napansin.
Eh, hindi napansin yan. Ito yung bawang, oh. May bawang pa kami doon, kaya lang nakita kasi akong maraming bawang doon na malalaki, kaya bumili na naman kami.
Kaya,
Yan. Lagi kaming may bawang. Pag kumakain kami, si Marika, nagdidikdik ako. Kinangata ko lang yung bawang. Hindi ko na dinidikdik, maanghang masyado pag nadikdik na.
paglagyan mo suka, hindi na.
Oh.
Ang sarap kaya pag nilagay mo siya sa ulam.
Alam mo yung taas na yan, ma, restaurant yan eh.
Ayan. Akala ko hotel.
Hindi lang.
Anong pagkain dyan?
Marami.
Oh, ba't hindi tayo minsan umano dyan?
Ah, parang wala namang customer, baka hindi masarap.
Oh, ganun.
Baka lang hindi ako sure.
Hmm.
Hindi ko pa kasi natikman.
Ayun lang, hindi ka pa pala nakapasok, paano mo nalaman hindi masarap?
Hindi naman.
Hindi.
Or hindi niya napapansin.
Hindi, hindi niya napapansin.
Oh, mas mita na.
Mm. Hindi niya napansin.
Ito,
Hindi ah.
ano na? Ang sipag ni ate guys, oh. Wala pong tao dito. Lumalis na po kayo. <laughs> Masaya ito kasama. Oo.
Na
Lamig na lamig ka.
Kaya lang.
parang si Kulit din.
Mama, kaya lang kasi pinagbawalan to ng asawa niya makipagkita.
Bakit?
Inabot po kami na alas 11 ng gabi.
Kasi ginabi kami.
Yun lang.
So, bumili ako ng balat ng manok, guys. Ayan. May nakita kasi akong binibenta. Palulutungin ko ba? Tapos eto, luto na yung ano, yung atay tsaka balun-balunan. Gagayatin ko naman yan. Gagawin kong sisig. Sarap. Request ng aking bisita. Ayan ang aking my friendly. Ganda.
Sa kanya, nakakatuwa daw ako, sabi niya, kasi hindi naman daw ako Indiana, pero ina-accept ko daw yung ano nila, yung festival nila, gano'n.
Oo.
Siguro na-appreciate
Oo. Hindi na naniniwala sa akin. Ang ginawa, ginugol niya. Eh siguro, yung sa pag-google niya, tama yung sinabi ko.
ko, sinasa puso ko yung sa akin, sabi ko sa kanya.
Yes, lemon.
Tingnan mo.
Mm. Oo nga, no. Malaki yan.
Oo. I don't know why she, oh, you speak, okay? Say,
Hindi ko na ito paiinitin kasi nakakagutom na.
Hindi ko.
Oh. Ah, asin pa pala. Ay, hindi na kasi maalat na yung ano eh. Maalat na yung ano to. Yung balat ng manok.
So, mama, meet the Lakshmi. Ang Lakshmi sa kanila ay pera. Pera, Lakshmi sa kanila.
Ilan yan aso ba?
Isa lang po. <laughs> Sabi ko nga kay Maricar eh, may aso sa school nila. Sabi ko kunin mo, para may aso ulit kami.
Are you going to make
Yes. Speak Lakshmi. Ang bilis ko matuto. Parang nakaw sa check-in.
May bunutan.
Ihin ba sa sobrang sarap?
Guys, may bunutan kami.
Sa check-in bag.
Videohan ko lang tong nabunot ko.
Ay, pagbunot ko sinitin. Who is it?
Alam ko na to.
Who is it?
Oh.
Baka ako na yung mabunot ko.
Hindi, may nakabunot na sa'yo.
Come on, that.
Okay.
Wanna open?
Hi guys!
Mukbang kami, guys.
Mukbang kami guys!
Ay, may isda pa pala nung ano, isang linggo.
<laughs>
Pwede pa yan. Tikman niyo yung aking sisig. Ano lang to, chicken, liver, at saka balon-balunan. Tapos may balat ng manok.
Ang sarap!
Yan.
Mama!
Nak.
Unang kagat!
Mama, I don't want this. I don't want this.
Okay, give me.
There's also one more. Also one more.
It's okay, put there side.
Yeah? Yeah?
Oo, oh, ay. Kaya mo na, nalagay mo na eh.
Yummy, yummy.
Kain tayo.
Kain! Maglaway kayo.
Say hi.
Hi.
Nabulunan ako.
Nguya-nguya kasi.
Sa sobrang sarap.
Lulok.
Mm.
Nakalimutan mo yan.
Ka palang ano.
Ito kay pare, oh.
Bait.
Thank you, Mother.
Pagpalain ka sana ng Panginoon.
Nako.
At bigyan ka pa ng mahabang buhay.
Ay, salamat.
Ay, oo, ma,
Ano mo na to?
Mother, ang dami mong pinuntahan sa Pilipinas, hindi ka man lang nagpadilig kahit isang beses.
malinis yan.
<laughs>
Kahit isang beses.
Ayaw niya na eh.
Barado na yan, Mother.
Tikman mo, ma.
Sa amin, hindi ako makakain ng ganito eh.
Pahingi nga ng sabaw.
Ma, tikman mo.
Oh. Sandukan mo ako.
Ayaw mong tikman eh. Pera mo pa naman to.
Wala yung bayaran.
Gagi. <laughs> Gagi.
Ano, hindi ko babayaran yun.
Ang sarap.
Diba? Ice cream yummy.
Mm-mm.
Ano nilagay mo?
Ano nilagay ko?
Mm.
Sarap.
Diba? Ang ano niya? Ang ano?
Kasi naman, daldal kayo ng daldal. Hindi kayo pinapanood niyo ako doon kanina eh. Inadobo ko muna yan.
Ah!
Dapat tuyo.
Oo.
Tapos tatadtarin mo ng ganyan. Malalaki pa nga eh. Dapat maliliit lang.
Oo. Kawawa naman pinagdaanan pala nito.
Maraming pinagdaanan yun.
Inadobo, tinadtad.
Nilaga.
<laughs>
What?
Na.
Hmm?
Naantok na siya eh. Antok na antok na yung mata niya eh.
Naantok na.
Gusto nang pumikit eh.
Yung bata na yan, pag kumakain pa naman, bigla na lang hihiga.
Habang kumakain.
Mm.
Oh, sisi na.
Kaya hindi pwede maging lasinggera yan kasi higa na lang sa kanto. <laughs>
Pag naisipan niya humiga.
Kawawa naman.
Higa na lang siya. Ang cute eh. Siya yung ano, pinaghalong ni Tini at Maricar.
Mm.
Pero si Susmita ay si Sanvi, purong Indian eh.
Puro. Puro talaga yun.
Ma, kain pa ma.
Excuse me. Busog na ako.
Bakit?
Bakit?
<laughs>
Bawal.
Kami nga nakakatatlo na eh. Bala kayo dyan.
Ang sarap nito, may cook, no?
Opo. Ay, nako.
Oo.
No?
Bakit ngayon mo sinabi? Dapat
Wala lang.
Parang sa Pilipinas, ganyan eh, no?
kanina pa.
Mm.
Pag may manok kang ulam, kailangan niyang kapartner cook.
Mm-mm. Mm-mm.
Sisig.
Habang tayo'y magka...
Susunduin ka ng asawa mo mamaya, be.
Opo. Sabi nga niya, alas 6 kailangan nasa labas ka na ng gate ha, walang drama-drama.
Anong oras na ba?
Visit yun eh.
Ah, hinatid pala siya dito.
Opo.
Dapat yung relo nyo, tinigil mo muna sa alas 4.
Naku, maraming orasan yun.
<laughs>
Ah.
<laughs> Hindi mo maloloko yun. Sana lang matulog siya.
<laughs>
Para malit, ano.
Oo.
Tapos, ikaw magalit.
Mm.
Bakit ka late?
Ikaw ang late kaya ang hintay ako alas 6 na doon. <laughs>
Ang tagal-tagal mo.
Pero on call kasi yun eh. Kung ano yung sinabi niyang oras, talagang
Yun ang ano niya.
Susundin niya.
ayaw niya nung nalilate. Kasi ganun din siya eh. Hindi rin siya nagpapalate.
Kaya ang kanin na.
Galit na galit nga yun eh.
Parang nagutom pa ako ah.
Pagka magugutom ka talaga sa amin ni Michael. <laughs>
Hindi, gusto ko yung sabaw ni Mita.
Mm. Ay!
Ayan o, yung sabaw niya na ilang araw na yan sa ano, sa kalan.
<laughs>
<laughs> Anak oh. Thank you.
Sabaw ah.
Oh, paabot ng sabaw ba? Sabaw na nung isang araw pa to eh.
<laughs> Buhay pa rin.
Nagsibo na nga oh.
<laughs>
Kala mo may baboy.
Mantika lang naman.
Mm.
Mm. Walang problema yun. May ano na dun eh. Bago ako umalis, nagluto ako eh.
Ang ulam niya?
Sambar spinach tsaka palaw. Of course, Indian food.
Mm-mm.
Buhay nun sa ano eh, sambar eh.
Ano yung palaw, be?
Gulay po siya
Mm.
na pinagsalo-salo sa kanin. Beans, carrots.
Ayun yung kinakain ko man na may yogurt.
Mm, yung may carrots.
Mm. Ay, yung parang apritada?
Oo, parang gano'n. Tapos may yogurt.
Mm. Sarap.
Mm!
Wow,
Tapon yun eh. <laughs>
fireworks! <laughs>
Ang aga.
Napakagaling ng fireworks mo. Kitang-kita ko yung pagbubuga.
Ganun eh. <laughs> Hindi pa ganun eh.
Alam mo, ma?
Mm.
Ito si my friend. Pag pumupunta yan dito, di ba tawa kami ng tawa?
Mm.
Alam mo, pag umuwi na sila, tapos kinabukasan, ako na naman siya. Parang, hindi, umi-echo yung boses niya.
Ang mingaw, ano?
Parang, yung tawa niya. Oo, totoo, parang naririnig ko pa rin.
Ay, naririnig ko pa rin.
Ganun na.
Parang ano eh. Yung alam mo yung patok na jeep?
Oo. Buang.
Yung may tugtog.
Parang yung busina na ano.
Hindi, may tugtog sa loob na. Eh, gumagano.
Kambing naman yung sinasabi mo eh. <laughs>
Meron nun sa jeep.
Ah, sa jeep?
Yung tumatawang babae.
Oo. Kain na, anak. Kain na po. Ang kalat mo, anak.
Nag-fountain,
Kanin pa kayo?
Hindi naman.
nag-fireworks siya eh.
Ako tubig. Alam mo ginawa niya?
Oh.
Sumubo.
Fireworks.
Puno yung bibig.
<laughs>
Wah! Bumuga sa amin dalawa ni Tan.
Buang nita.
Fireworks eh.
Wawa naman.
Mm.
<laughs>
Ba't ba siya sinipon?
Siguro sa lamig din.
Ah, oo. Thank you, Lord.
Mm-hmm.
Ano nga, bakit may sinisipon? Wala naman ano. Di naman naambunan.
Malamig kasi sa gabi.
Mm. Kain na. Kain na po.
Mm.
Mm.
Ang sarap ng may lola.
Kaya nga. Hmm?
Mm. Mas ano kasi ang lola, mas mapagmahal sa apo ang lola eh, kaysa sa anak.
Sobra.
<laughs>
Oo, totoo.
Pag magkasama kami nito, yung mister niya parang hindi namin kilala.
<laughs>
Wala kaming pakialam kung magagalit o hindi.
Kawawa naman.
Kaso ako yung patay pag-uwi. <laughs>
Nagsiselo siya, ma.
Ah?
Mm.
Mm.
Masaya kasi kami dalawa palagi. Lagi na lang kami parang komportable ba ganun. Parang
Mm.
Oo, eh pares kasi kayong ano eh, pares tayong mga Bisaya eh.
tayo ba? Tsaka masayahin ba?
Mm.
Oo.
Parehas positive lagi.
Si Harsha naman, pag nakausap mo din siya, masayahin. Kaya lang, may timing talaga na magbibiro yun. Di naman nakakatawa.
Mm.
Oh?
Mm.
Pero para sa kanya, nakakatawa yon. <laughs>
Nakakatawa na sa kanya yun. <laughs>
Kaya kailangan mo na lang sumang-ayon. <laughs>
Tumawa ka rin ano, kahit hindi naman nakakatawa.
Pero yung asawa nito mababait.
Mm.
Mm.
Talaga mapang-asar lang talaga, pero mabait.
Tapos yung tinitira niya ba sa asawa mo bahay?
Mm.
Ang galing.
May business asawa niya.
Sarili.
Oh,
Sarili.
Tapos may paupahan pa.
Yun o, CCTV yan. Kanya yan.
ah.
Kanya ng CCTV. Binibenta nila.
Ah.
Hindi ko pa ako na-edit yung video niyan eh.